No looking back, only moving forward. Ito ang ilan sa mga pahayag ni Kathryn Bernardo ngayong araw sa kanyang social media. Tila ibig sabihin raw nito ay hindi na siya babalik pa sa ex na si Daniel Padilla. Matapos nga ang trending na muling pagsasama ng KathNiel ay umasa ang mga fans na magkakaroon ng balikan sa pagitan ni Kathryn at Daniel Padilla. Ngunit tila tinapos na nga talaga ni Kathryn Bernardo ang lahat sa kanila ni Daniel at magfo-focus na ito sa pag-move forward. Sa social media post ni Kathryn ay ibinahagi nito ang ilang kaganapan ng kanyang buhay sa dumaan na ilang mga linggo. Hindi nga isinama ni Kathryn ang pagkikita at pagsasama nilang muli ng dating nobyo na si Daniel Padilla noong mga nakaraang araw sa ABS-CBN Christmas Special. Kaya talagang masasabing tinuldukan na di umano ni Kathryn ang chapter ng kanyang buhay na nakasama nito ang ex-boyfriend na si Daniel Padilla. Bago nga ang post na ito ni Kathryn ay maraming mga netizens ang masaya pa dahil sa mga pangyayaring nagpapahiwatig di umano na nagkabalikan na sina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Una kasing napansin ng mga netizens ang ginawang pagbura ni Daniel sa naging official breakup statement nito sa kanyang social media. Makikitang "Ikaw at ako na lang" ang natitirang caption sa mga throwback photos na ipinost ni Daniel. Pangalawa ay ang muling pagiging sweet at caring ni Daniel Padilla sa naganap na AAA Awards. Makikita pang todo alalay si DJ kay Kat at kumuha pa ito ng coat at hinayaan pa ni Kathryn si Daniel na isuot ito sa kanya. Pangatlo ay ang pag-post ni Daniel sa kanyang IG story ng mga KathNiel fans. Pang-apat ay ang tila sweet gestures ni Daniel kay Kathryn sa naganap na ABS-CBN Christmas Special. Ayon pa sa ilan, kung talagang hiwalay na sila o kaya kung talagang nasasaktan pa rin si Kathryn ay hindi nito magagawang ngumiti sa harap ni Daniel Padilla.